Samantala, tinanggal na ni Pangulong Marcos Jr. ang price cap sa bigas. Ayon sa Pangulo, stable na ang presyo ng bigas. Ano na kaya ang mangyayari sa mga apektado ng price cap? Nasa sentro ng balita si Kenneth Paciente live.
Audrey, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang nag-anunsyo. Lifted na ang price cap o price ceiling na ipinatutupad para sa regular at well-milled na bigas. Matapos ang ilang buwan, binawi na ng pamahalaan ang price cap para sa bigas na matatanda ang ipinatupad para maipako ang presyo ng regular at well-milled na bigas at hindi mahirapan ng mga consumer. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ito ang naging desisyon ng pamahalaan dahil umaayos na anya ang presyo ng bigas sa merkado.
Well, I think it's the appropriate time since namimigay tayo ng mga bigas. Yes, we are, as of today, we are lifting the price caps on the rice, both for the regular milled rice and for the well-milled rice. So, tinatanggal na natin yung mga control.
Pero giit ng punong ehekutibo, hindi rito natatapos ang hakbang ng pamahalaan dahil patuloy pa rin anyang tututukan ng gobyerno ang pagpapalakas pa ng sektor ng agrikultura sa bansa, partikular na ang pagtulong sa mga magsasaka.
We will continue the assistance that we have been giving to farmers, number one. Also, the assistance that we have been given to those most underprivileged families. Yung sa pinakamababang demographic economic class. Dahil talaga sila ang naghihirap.
Pero paano naman kaya ang ayuda para sa mga naapektuhan ng price cap? Giit ng DSWD, magpapatuloy pa rin ito hanggang sa itinakdang deadline sa October 14. Gayon din ang iba pa nilang programa para sa mga mahihirap.
Pinag-utos ho ng Pangulo kahapon at pinagtibay naman ng departamento na pag-iigtingin pa natin yung pag-distribute ng assistance to individuals in crisis situation.
Ipinunto rin ng Pangulo ang pag-agapay sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagdaragdag sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF, na ayon sa Pangulo ay nasa 22 billion na ang expenditure mula sa dating 10 billion pesos lamang. Tututukan din daw ng pamahalaan ang National Capital Region, lalo't dito na itatala ang mataas na presyo ng bigas. Kaya nakatakda ng bumuo ng programa ang Kamara sa tulong ng ilang congressman para mamahagi ng bigas sa ilang lugar sa Kalakhang, Maynila.
Marami-marami pa tayong ginagawa para tiyakin na ma-maintain nga natin ang presyo, ma-maintain ang supply, hindi talaga problema. Ang supply talaga hindi problema. We have, I think, presently close to 40 days. Paakyat lang ng paakyat, umaani tayo eh. So we are lifting the price cap.
But besides that, we are taking other measures para tulungan ang ating mga farmers in terms of their equipment, their processing, etc.
Pinangunahan naman ni Pangulong Marcos Jr. ang pamamahagi ng bigas sa syudad ng Taguig. Hakbang ito ng pamahalaan para matiyak na may kakanin ng mga kababayan nating hirap sa buhay at mapatatag ang food security sa bansa. Ang mga bigas na ipinamahagi ay kabilang sa libo-libong sako ng bigas na nasabat ng Bureau of Customs sa Zamboanga kamakailan. Binigyang diin din ng Pangulo na walang shortage sa bigas. Nagkakaroon lamang anya ng kakulangan dito dahil na rin sa mga hoarder at smuggler. Kaya babala ng punong ehekutibo.
Binabalaan ko ang mga sumasabotahe sa ating ekonomiya, kayong mga smuggler, kayong mga hoarder at sindikato, tigilan na ninyo ang mga masama ninyong gawain. Sa ilalim ng Republic Act No. 10845, sino mang mapatunayang nagpupuslit ng produktong agrikultura at maaaring makulong habang buhay at magmulta ng doble sa halaga ng inyong mga kontrabando.
Audrey, nasa 1,000 miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program dito sa Taguig City yung nakatanggap ng tig 25 kilo na bigas sa naturang aktibidad. Audrey.
Okay, Kenneth, meron din ba naging pahayag ang Pangulo hinggil naman sa resulta ng pinakahuling Trust and Approval Survey ng Pulse Asia?
Yes, Audrey, ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., hindi na niya ikinagulat yung naging resulta ng Pulse Asia Survey, lalo't nakaranas nga itong ating mga kababayan ng bahagyang pagtaas ng presyo ng agricultural products, partikular na itong bigas. Gayunman, hindi raw importante sa Pangulo itong naging resulta ng survey at itutuon na lamang niya yung kanyang pansin sa patuloy na pagtatrabaho at pagpapabuti hindi lamang ng sektor ng bigas, kundi pati na rin sa mga hamong kinaharap ng ating bansa. Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.